Huwag na hintayin ang text ni Pag-IBIG, sir. May tatlong ways po para malaman if approved na talaga ang Pag-IBIG M P L ninyo. Please watch the full video. Explain po natin, sir. Unang-una, ang tanong niyo po is, sir, tanong lang po about sa M P L. August twenty-six po, approved na ng employer ko at na-approve na din ni Pag-IBIG. Di pa nagte-text si Pag-IBIG about sa kung nahulog na sa loyalty card U N B ko. Opo sir, sometimes po hindi nagte-text si Pag-IBIG. Down ang system nila or for any valid reason po. Anyway, may three ways po tayo para malaman if approved na po ang Pag-IBIG M P L ninyo. Number one, gamitin ang loyalty card at mag-create ng Pag-IBIG virtual account. Once na meron ka ng apps po, doon po makikita if approved na po ang M P L ninyo. Nandun po yung approved loan amount, loan amortization, and other details po ng M P L ninyo. Number two, tumawag po sa landline number po nila. May mga landline number po yan sila sa mga branch at magpa-connect po tayo sa loan processing. Ayan po. Number three, punta kayo sa nearest Pag-IBIG branch sa area ninyo and proceed to P A C D or Public Assistance Complaint Desk ni Pag-IBIG. Doon po tayo mag-inquire, sir, kung ano ang status ni Pag-IBIG M P L ninyo if approved na po. Once na approved na po, sir, credited na po yan sa loyalty card U N B po ninyo. Of course, mag-withdraw na po tayo. Ayan. Hope na nasagot natin ang question niyo, sir. Keep watching my channel. Lahat ng mga good questions ng ating viewers, sasagutin po natin sa channel natin. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.